Andito na naman ang aking mga pabebe. O, yan. Sige, play-play daw sila. O. O. Ayan, <laughs> ayan. Sige. <laughs> Yeah. Oh, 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 ba, aba, aba, aba. Oh. Oh, oh, ano yan? <laughs> Playtime sila. Playtime ang mga pabebe. Ayan. O, di ba? Hmm. Nawala na ang, nawala na. O, ayan, ayan. <clears throat> Diba? Playtime sila. O, tignan mo naman yung isa ko. Tignan mo naman si Katkat, oh. <laughs> Ay, isus, sus. O, anong ginagawa niyang dalawang yan? Mm. Diba? Mm. I love daw, sabi ni J C, Kakat. Love daw yan. O, tignan mo naman ang buntot nila. O, yan. Love daw yan. Diba? Mm. Love. Love ba yan dalawang yan? Tignan niyo naman. O, anong gusto mangyari nito mga to? <laughs> Kiss, love. Mm, mm. Tignan mo naman yung isa, oh. Nilalapit, oh. <laughs> Aba naman yan, ah. Oo. Oh, ayan. Mm. Mm. Diba? Ano ba yan mga yan? Si Kakat. Oh. At ang aking J C. Mm. Ayan na, ayan na, ayan na. Maghahabulan na naman sila. Mm. J C, halika nga dito, J C. J C. Oh, ano? Tinutukso ka ba ni Kakat? Ha? Mm. Okay, say bye-bye for now. Bye-bye, J C. Where is Kakat? Where is Katkat? Ha? Okay, ha? Hmm. Nililinis niya ang sarili niya. Bagong ligo yan. <laughs> Bagong ligo yung J C ko eh. Oh. Okay, mga pachams. See you later. Bye-bye.